Bilang isang negosyante, dapat galingan mo at gamitin mo itong mga sasabihin ko sa iyo na mga paraan para makaiwas sa price war. Solve a problem. Maghanap ka ng problema na serbisyo o produkto, tapos yun ang i-provide mo na mas malupit sa existing na nag-o-offer. For example, ginaya ni Rosmar yung pares overload ni Diwata. Same price, same inclusions, only rice, only sabaw, at may free soft drinks din. Pero yung location, sa resort. So ano nga ba yung solusyonan niyang problema? Rosmar provides a cozy place, which is more comfortable at family-oriented. Sa kubo ka kakain, may mineral water, may playground, at may free use of swimming pool. O di ba? Nakaka... Este, ginalingan, nilupitan, pero hindi binabaan ng presyo. Kaya dapat, wag na wag kayong makikipag-price.